Sa panahon natin ngayon, iba't iba na ang nangyayari sa ating mundo at sa ating paligid, tulad na lamang ng kumakalat sa social media na sinasabing misteryosong hamog. Ito daw ang dahilan kung bakit ang daming nagkakasakit ngayon sa hamog. Marami tuloy ang mga tao ang nag-aalala dahil kakaiba na raw ang ating hamog sa panahon ngayon. Ano nga ba itong mahiwagang hamog na dahilan ng pagkakasakit ng mga tao? Posible ba itong chemical exposure at biological weapon? Ano ang totoong kwento sa likod ng mahiwagang hamog na ito? Sa pagtatapos ng 2024 at unang bahagi ng 2025, meron daw isang mahiwagang hamog na kumalat sa mga bahagi ng Amerika. Dahil dito, marami ang nag-alala at nagkaroon ng pagkakataon na magsalita tungkol sa kanilang nararanasan. Marami rin ang nagpost ng mga video. Ang isa sa mga nag-viral video online kung saan ay makikita na sa sandaling ang flashlight ay nakabukas, ang fog ay nagiging makapal, tila umiikot na parang mga insekto sa paligid ng sinag ng mga ilaw. Ang malabutil na hamog ay amoy na parang sunog na kemikal. Ang mga tao ay nagsabi na matapos nilang ma-expose sa fog, sila ay nagkaroon ng mga nakakaalarmang sintomas na tulad ng pag-ubo, pananakit ng lalamunan, pangangati sa mata at pagkahapo. Ang ilan ay ipinost pa sa iba't ibang social media upang idokumento ang kanilang mga karanasan. Ibinahagi din ng isang residente sa Florida ang kanyang karanasan na nagkwento kung paano siya nagkasakit matapos ma-expose ng 10 minutes sa fog. Sa loob ng halos isang oras, paulit-ulit siyang bumahing sa loob ng 3 oras at ang kanyang mga mata ay talagang namumugto ayon sa kanya. Idinagdag niya na siya ay nakaramdam ng lagnat, init ng katawan at nakaranas ng pagduduwal. Ang fog na ito ay hindi lamang isang natural na fog, kundi nakakalason ayon pa sa kanya. Sinabi niya na ang amoy nito ay parang sunog at maging ang lasa nito ay talagang kakaiba. Ang makapal na fog na ito ay nagdulot ng biglaang sipon o tulad ng trangkaso na sintomas at pagkawala ng enerhiya. Kasabay nito, nag-iba rin daw ang pag-uugali ng kanilang mga alagang hayop matapos itong lumabas sa hamog dahil sa iba't ibang report tungkol sa kakaibang fog na ito. Pinaghihinalaan na hindi lamang ito pangkaraniwang fog. Bumuo sila ng isang conspiracy theory na ito ay maaaring isang uri ng chemical na armas o biological weapon. Ang fog na ito daw ay may pagkakahawig sa Operation Sea Spray, isang lihim na biological warfare experiment na isinagawa ng US Navy noong 1950. Maaaring bahagi daw ito ng isang plano ng terorista o eksperimento ng gobyerno. Gayunpaman, wala namang malinaw at tuwirang patunay mula sa mga sayantipiko kung totoo nga ba na may chemical ang fog o isa itong biological weapon. Habang lumalaki ang haka-haka, sa ngayon, nananatiling misteryo pa rin ang sanhi ng fog at ang mga kakaibang epekto nito at patuloy pang pinag-aaralan ng mga sayantipiko.
Totoo man o hindi ang teoryang ito, alam natin na nabubuhay tayo sa isang panahon kung saan laganap ang panlilinlang at kaguluhan. Mga kapatid, malinaw na nahaharap tayo hindi lamang sa pisikal, kundi sa espiritual na hamon. Ngunit hindi tayo dapat na mamuhay sa takot. Sa halip ay maging mapagmatsyag at maging handa tayo. Sabi sa Timoteo chapter 1 verse 7, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng katakutan, kundi ang kapangyarihan at ng pag-ibig at ng kahusayan. Habang iba't ibang pangyayari ang nagaganap sa ating panahon ngayon, tayo ay dapat na manatiling lumapit sa Diyos at hikayatin ang iba na manatiling mapagbantay bilang mga mananampalataya. Sinasabi sa atin ng Panginoong Hesukristo na huwag mabalisa o matakot dahil kung tayo ay nasa Kanya, magkakaroon tayo ng kapayapaan anuman ang sitwasyon o kalagayan. Sa Juan chapter 14 verse 27, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Huwag mabagabag ang inyong kalooban at huwag kayong matakot. Sa kabila ng iba't ibang mga salot at pandemya na naranasan ng mundo, mahalaga na unahin ang parehong pisikal at espiritual na paghahanda para sa mga pangyayaring ito. Manalangin at hilingin sa Diyos na alisin ang iyong takot at pagkabalisa upang palibutan ka ng kanyang presensya. Alamin na ang iyong buhay ay nasa mga kamay ng Diyos na lumikha sa iyo. Pangalagaan din natin ang ating mga katawan, palakasin ang immune system, alisin ang mga bisyo at anuman ang mga nakakasama dito dahil ang ating mga katawan ay mga templo ng banal na espiritu. Ang magandang kalusugan ay isa sa mahalagang pangangailangan ng henerasyong ito. Ang mga propesiya sa Biblia ay patuloy na nagbabala sa atin patungkol sa mga huling panahon. Ngunit hindi tayo dapat na magtaka na tayo ay nahaharap sa mga paghihirap at problema, mga salot at pandemya. Sinabi din niya sa Lucas chapter 21 verse 36, kaya't mangagpuyat kayo at manalangin na palagi upang kayo ay mabilang na karapat-dapat na makatakas sa lahat ng mga bagay na ito na mangyayari at makatayo sa harap ng anak ng tao. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.